Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga kabotchog. So yun na nga po, nandito na naman po tayo ngayon sa ating panibagong video. So syempre mga kabotchog, ah, dahil tag-ulan ngayon, kailangan natin mag-demo ng iba't ibang klase ng mga washing machine. Syempre doon po tayo magiging komportable sa ating paggamit ng mga washing machine. Yung marerelax po tayo and then syempre yung makakatipid din tayo sa kuryente. So yun na nga, meron po tayong iba't ibang klase ng mga washing machine. So, meron tayong front load washing machine. Ayan. At ito naman po yung ating twin tub washing machine. Yung mga ginagamit natin na washing machine nung sinauna pa. Meron tayong mga twin tub washing machine and then meron din tayong single washing machine. Ayan. So, meron din tayong spin dry. Separate na po siya. Yun yung manual. Ito naman po ating Uh, top load washing machine. Ayan. So, ang mga features naman po ng mga washing machine natin, pero iba't ibang klaseng paggamit and then syempre iba't ibang klaseng design. So, unahin natin yung front load washing machine. Yung front load washing machine natin is ito po. Syempre, si front load washing machine, kailangan yan, ini-install po yan. Ayan. Ini-install po yan. Tapos, kinokonect po siya sa pinakagripo. Ito naman po yung ating cord. Yan. So, heavy duty cord na po yan. And then, ito naman po yung ating pinaka front load. Yan. So, ang kilogram na ano natin is meron tayong seven point five kilogram. So, depende rin po yan sa pagload natin. And then, ito naman po yung ating inverter top load washing machine. Yan. So, ito yung control niya. Yan. Manual control, yung pinaka-knob. At ito naman po yung ating temperature control. Yan. So, yun nga po mga kabotchog, ang paggamit ng front load, relax. Kasi syempre, pag na-install na siya, salpak lang po, okay na po. Hihintayin nyo na lang po siyang matapos. Yan. So, ito naman po, ito yung ating twin tub washing machine. So, yung twin tub washing machine natin is, mga nakakontrol niya is mga knob. Yan. Ito po yung ating mga knob. Yun nga lang, medyo sensitive po ang mga knob mga kabotchog. Kasi syempre, pag once na hindi pa po tapos yung timer natin, konting tips lang po, uh, wag po natin agad ibinabalik yung timer. Yan. Yan. Kung minsan nagmamadali, ang gawin po natin is mas maganda, kunin natin yung ating plug. Tanggalin po natin sa saksakan. Yan. Yan po. Tanggalin po natin sa pinakasaksakan kaysa ibalik natin timer. Kasi ang timer naman po, kahit nakatanggal sa saksakan, pakinggan nyo po. Yan.
Kusa po yung bumabalik. Yan. Kusang bumabalik. Yan. So yun na mga kabotchog, may mga may mga timer po tayo na meron siyang wash and then soak. So ito po yung wash. Ito naman po yung soak. So syempre pag mga soak washing machine po, yan po yung ibig sabihin na meron tayong babad. Pwede tayo magbabad dito sa washing machine gamit po yung ating timer. And then ito naman po, pag mga decolor, lagay lang po natin siya sa wash para hindi po matagal yung ikot ng timer natin. Ang purpose lang po ng soak, para sa mga puting damit lang po. And then ito naman po ating wash selector. Sa wash selector naman mga kabotchog, may dalawa tayong option. Ang option natin is para sa makapal and then para sa manipis. Pag mga maninipis na tayo, lalagay niyo po yung, yung pinaka arrow right natin sa normal. Pag makapal naman po yung tela, lipat lang po natin to sa heavy. Kumbaga ang ano lang po nun, function lang po nun, mas matagal lang po yung ikot ng pulsator natin pag nakalagay sa heavy. Pero pag nakalagay naman po sa normal, yung ating uh, arrow right, mas mabilis lang po yung hinto ng pulsator natin. So meron din po tayong drain selector. Ito po yun. So may dalawang option din po ang pagpipilian natin, yung arrow right. Ito po yung drain. Yan. And then yung wash. Wash and rinse. Ito naman po yung pinaka-spin timer natin mga kabotchog. So syempre, pag gumamit po tayo ng spin timer, dapat kailangan una, one minute muna. Huwag po natin siya agad ilalagay sa one minute muna. Yan. So pag umiikot na po yung ating spin, pwede na po tayo magdagdag ng timer. Bas yan. Para at least yung pinaka-wiggle niya hindi medyo magkalampag. Yan. So syempre, pag naglagay naman po tayo ng papatuyuin natin dito, kailangan po yung nakabuwaghag. Bawal po siyang nakapiga. Yan. So ito naman ang ating balancer. Yan. Ito yung balancer. Ito yung pang-ibabaw. Para mas ma, ano po yung ano. Yan. So meron din po tayong tinatawag na yan, spin and wash selector. Dito po natin nilalagay yung water inlet. Ito po yun. Kakabit niyo po siya dito. Yan. So syempre mga kabotchog, ito naman po yung sa gripo. So may dalawang option po ng paggamit ng ating uh, inlet water. So meron tayong wash, dito po lalabas yung tubig. So syempre, may spin siya. Ang purpose naman po ng spin, kaya meron siyang ganyan. Pag once na napansin niyo yung lumalabas sa drain hose is, yan, ito. Pag once napansin niyo yung lumalabas sa drain hose is mabula pa, pwede kayo mag-extra balnaw dito. Pero hindi siya totally balnawan mga kabotchog, ha? Extra lang po. Yan. So ito naman po yung ating filter, lint filter kung tawagin, yung net, net filter. Ito naman po yung ating big pulsator. Yan. So ang maganda dyan, yung pinaka top cover natin, pwede siya isabit dito para hindi sagabal. Yan. Tanggalin na natin ha. Naririnig niyo yung timer mga kabotchog, kusang bumabalik yan.
Yan. Sana lahat daw bumabalik. So yun na mga kabotchog. Tapos na tayo sa spin washing machine. Yan. So yun nga pala, konting tips lang din. Pag naglalaba, lagi nakababa yung ating drain hose. Yan. So para yung mga overflow, tinatapon niya. So next po natin, ito naman po yung ating top load washing machine inverter. Meron tayong dalawang klase din po ng top load washing machine, yung non-inverter tsaka yung inverter. So syempre ngayon ang hinahanap is yung makakatipid din sa kuryente, yung ating inverter. Yan. So ten point five kilos, ito naman po yung ating top load inverter. May dalawang klase rin po ng top cover. Mayroon tayong hydraulic. Yan yung sinasabing hydraulic natin, yung mabagal bumaba. Yan. So para hindi bumabagsak. Meron kasing mga ibang top load cover, uh, mabilis bumagsak. Kumbaga yung pinaka ano, plastic po yun. Ito is tempered glass. Yan. So meron din po tayong mga selector dito. Yan. And then yun nga po, ang top load is magandang gamitin kasi unang-una pag once na ito install lang natin din siya sa ito kasi pwede na kahit po tayo ang mag-install. Dito po yung pinaka-inlet and then connect sa gripo. And then yung hose, ganun din. Pag nag-washing, every time na magwa-washing, lagi nakababa yung hose para yung overflow, laging tinatapon. So syempre dito sa top load washing machine, uh, salpak lang po tayo ng damit and then salpak po tayo dito ng yan, mga liquid detergent. Pwede naman po yung powder, wag na dito ilalagay. Wag niyo po dito ilalagay yung powder mga kabotchog, ha? Dapat manual lang. Yan. So ito naman po yung ating pulsator and then ito naman po yung ating filter. Yan. So net filter din po siya.
Yun yung malinilas ko. Buo sila ng
Yan. So yun na mga kabotchog, ah, dahil nga tag-ulan, syempre ang need ng mga tagalaba, mga nanay, mga tatay, and then mga anak. Yan. So syempre yung makaka-relax tayo kung paano tayo maglalaba. Yan. Ito yung mga option natin. So sa susunod, magre-request po kayo. Yan, kung ano yung susunod na i-demo ko. So yun na nga mga kabotchog, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po. Sana po nagustuhan nyo kahit paano yung konting demo ko at may naitulong po ako. Salamat po mga kabotchog. Bye-bye. God bless.